Yes! Mga idol, mga boss, mga sir. Ito na naman po tayo. Medyo mainit na. Hindi tulad kahapon, medyo karoon ng kaunting ulan-ulan. Ayun eh, medyo trek po yung araw natin ngayon. Medyo maganda ata yung panahon, maliwalas po. So balik na naman tayo dito sa ating kinakargahan kahapon. So ito yung ating fuel charge. So sa ngayon, binabalikan natin para ma-check natin kung ano ba yung naging performance ng ating makina sa buong magdamag. So kahapon iniwan natin yung ating compressor umaandar na 40 amperes yung kanyang amperahe. So sa ngayon tingnan natin ano ba yung amperahe niya ngayon. So ayan mga boss, ganun pa rin yung ating amperahe, hindi naman nabago. So ibig sabihin, okay na yung ating okay na yung andar ng ating makina. So sa pressure naman natin, ng ating mga gauge. So ayan yung ating discharge. Ito naman yung ating suction. Ito yung ating mid pressure. Ito naman yung ating oil. Ibig sabihin mga boss, pag inano mo yung ating mga pressure ngayon sa kabuuan ay okay na yung ating karga. So kahapon akyat tayo dito ng apat na tangke ng freon. So yung ating naikarga ay itong nakasalang na to ay pangatlo pa lang. So ang gagawin natin, so kaunti na lang yung laman itong pangatlo. So ubusin na lang natin itong pangatlo para hindi sayang. So hindi pa, okay pa naman yung maski magkarga pa tayo ng kaunti, ubusin natin itong pangatlong tangke. So ayan magiging ano natin ngayon. So ang maximum amperes naman kasi nito is 51 amperes. So meron tayo nakukuha rate na 40 amperes. Maski siguro pumalo tayo ng mga 45, okay pa. So yan po yung ating ngayon gagawin. So in-update ko lang kayo para meron kayong susundan. Simula doon sa ating pag-check hanggang doon sa paghinang at pag-nitro, hanggang doon sa pagkarga natin ng initial charging, para yung mga followers natin at saka mga nagsusubscribe na sinusundan itong ating process ay masundan nila, para kung sila naman yung gagawa, tapos meron na silang pattern, meron na silang guide. So Ito na ngayon yung ating ginagawa. So, ang compressor natin ay 30 horsepower na double stage compressor na picture. So, yun na ating ano ngayon. So, hindi ko na bibidyohan kasi konti lang naman ang gagawin natin dito. So, ay pabayaan nyo na sa akin yung oras kasi una-una mag-isa lang po ako dito. So, wala tayong kasama na pwedeng kumuha ng video. Although, pwede naman, konti-konti na lang yung ating gagawin. So, pakita ko lang sa iyo kung saan tayo magkakarga. So, dahil nga umaandar na itong ating system, so dito na tayo ngayon magkakarga sa ating suction. So, yun naman ang lagi nating kadalasan ginagawa pagka naka-andar na yung compressor. So, sa suction na tayo unti-unti nagpo-full charge. Pero pag bagong vacuum, pwede tayo magkarga dun sa ating liquid line para magkaroon ng initial charging. Then, ipa-equalize natin yung pressure. Then, magtutuloy tayo ngayon dito sa ating suction na. So, dahan-dahan lang ang ating karga mga boss, mga sir. So, magandang araw po at God bless po sa atin. Sana po sa susunod, antabayanan niyo lagi yung aking mga video. Maski pangit po yung boses ko sa audio. So, sana po pagpaumanhian niyo na at pagtiyagaan niyo na lang yung aking boses. Medyo pangit po kasi pagdating sa ano. At saka hindi po ako makapag-edit dahil nga mababa yung aking cellphone na ginagamit. Mababa po yung kanyang ano. Kaya hindi pa tayo makabili ng cellphone na medyo maganda-ganda para makapag-edit saka makapag-voice over po ng ating mga video. So, sana po pag paumanhin na ninyo na yung aking mga video. So, sana po tulungan niyo lang po ako para makabili po ako ng ating magagamit para sa mga pag-video natin. So, hanggang dito po muna at marami pong salamat. God bless po sa atin.